Hello mga KaDilag! Merry Christmas! Welcome back to my YouTube channel! At ngayong araw, sa nakikita ninyo, um, may, may lulutuin tayo. Ito yung dati kong business dati, yung pagpuputo leche. At naisipan ko na yung lulutuin natin ngayong araw ay ipapamigay natin sa mga kabataang barangay para ano ko, tawag dito, papasko ko na din dahil wala tayong cash. Kaya ito na muna. <laughs> Tsaka sa dati kong mga suki. Eh, tara na mga KaDilag, tayo magluto na.
Ta-da!
Ginagayak na natin mga KaDilag ang ating puto leche na papamigay mamaya. Mm-hmm. Mm-hmm. Wow! It's me and may jowa. Walang jowa. Wah.
Cha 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 cha. Walang jowa, si Yolo. Yolo, wala kang jowa. Ito na mga KaDilag, ginagit na. Yan, tapos na akong maligo mga KaDilag at ready, ready na sa pamimigay ng ating pangregalo sa mga kabataang barangay. Yehey! Yan mga KaDilag, bumimigay na tayo. Nandito na.
Pupuntahan na po namin ang Kabataang Barangay.
Oo, kasama ko nga po pala si Kuya Lugs pamimigay. Naglalakad lang kami mga KaDilag. Dahil dito lang sa malapit yung aming papagbigyan. Mga kabataang barangay.
Maganda yung bag mo. Ah. Dapat kulay pula para ano. Pero galing yan sa Avon.
Avon! <laughs> Napaka-business. Napaka-business woman ko KaDilag. Pati Avon pinasok ko na.
A few moments later.
Um, nawa po ay nag-enjoy kayo. Salamat po sa panonood. At hangad ko po ang kaligayahan nyo ngayong Pasko. Sa kabila ng mga pagsubok na kinakaharap natin sa buhay, ang pandemya, ang paglindol at kung ano-ano pa. Huwag tayong mawawalan ng pag-asang maging, maging maligaya ngayong Pasko. Dahil ang tunay na diwa ng Pasko para sa akin mga KaDilag ay kung paano ka maging masaya at kung paano mo sinusulit yung oras na kasama mo ngayong pamilya. Yun lang mga KaDilag! Merry Christmas! Bye-bye! Thank you for watching! Don't forget to like and subscribe!